Ah, dito ako sa isa sa kumpanya namin guys, yung ano, sa Acertime. Oh, ah, ibang lahi oh. Mm, ah. Mm. Panoorin niyo yung mga ano namin. Saka yung mga design nila guys, tingnan mo. Teka lang, ilibot ko muna kayo nakasama yung mukha ko. Kayo magsawa dyan. Ayan, nakikita niyo yan ngayon. Oh, ha? Oo.
Ah, one kilo.
At kilo sa... Ito yung kinuha ko ngayon yan. At ayun na nga, ayun. Nakita ko na sa inyo yung mga design at saka yung design dito sa loob ng store. At saka yung mga prutas, oh. O, di ba? Isa-isa ko yung pinapakita sa inyo lahat. Oh. Oh, ayan, oh. Oh, kita niyo yan, di ba? Oh, ganyan lang. Ang gaganda ng mga design ba? Pinoy gumawa niyan. Oh. Ang ganda ng mga design, di ba? Ah. Nagala-gala din pala ako ngayon kasi walang ano eh. Walang magawa eh. Mamaya makikita niyo yun ano, pagbibili ako ng checheria at saka yun sa store ng ano, uh, Dunkin' tsaka yung sa burgeran mamaya guys. At, at saka siyempre yung sa sasakyan na pinangarap ko. Ayun, makita niyo na lahat yan. Sa ngayon, ito muna mga design ng prutas, oh, di ba? Mainggit kayo sa ganda at saka sa dami ng prutas. Oh, ha? Oh, sinasabi ko sa inyo, eh, ang gaganda niya at ang sasarap niya, no, di ba? Natakam kayo. Oh, tingnan niyo na.
Kita niyo na lahat, ha? Oh, yung views na yung design or o view dito sa ano, kasing ganda ng mukha ko. <laughs> Charot lang. <laughs> At siyempre, dito rin ako sa kapaligiran ng ano, kasama ng tindahan namin. Ayun, alam niyo yan, oh. Oh, hindi niyo mabasa, di ba? Kasi hindi niyo rin makita yung ano, oh, ayan, oh. Ayan guys, Dunkin nga pala yun guys. Ayan siya, andito ako ngayon. Saka ito, sa may burgeran. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm-hmm. Ito, burgeran siya. Diyan, nandito ako ngayon kasi nag pinagpipilian ko kung saan ako bibili. Madilim na kaya madilim na rin tingnan, oh. Ayan, oh. Ngayon, pipili ako dyan kung anong bibiliin ko. Yung mga menu nila. Hindi ko na ipakita. Sunod na lang. Ayan. Naisipan ko na wala pala akong sapat na pera. Wala pang sahod. Sa susunod na. <laughs> Dala ako sa mga parang chichiryahan guys. Panoorin nyo. Papunta na ako dun ngayon. Ayan.
Uh, samahan nyo ako guys, tingnan nyo ha.
Hmm, actually, galing na ako doon sa Juicy Time kanina, ayun oh. Oh, nakita niyo yun, oh. Hindi pa nakita kasi madilim eh. <laughs> Ayun sa McDonald's yan. Ayun sa gasolinahan, no, station, di ba? Ang ganda ng view niya guys, di ba? Grabe yung mga ilaw niya, oh. Ganyan paggabi. Ang ganda, oh. Ha? Oo, oh. Kita niyo yan, oh. Kita niyo naman yan, oh. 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 Ayan, Pakistani restaurant. Oh, katabi doon sa Castrol. Paggawa ng sasakyan. Oh, di ba? Kita niyo naman yan. Actually, galing na ako dun sa may Juicy Time, di ba, kanina nung una ko. Nabibili sana ako ng Dunkin' or burger. Eh, ayun na nga. Napagtanto ko na wala palang sapat na pera. Oh. Kaya yun, oh. Yan, Cinnabon, isa rin sa ano namin yan. Uh, kasama sa kumpanya. At dyan ako dati sa Aliax. Ayun yung pangalan nun. Oh, malapit na ako guys. Ayun yung Juicy Time kanina, oh. Ayun yun, oh, di ba? Ganda ng hilera niya, oh. Nakita niya, oh. Ayun yun. Oh. Diyan ako galing kanina. Katabi lang niya yung parang chichiryahan. Ayun na, ayun, oh, ayun, oh, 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 di ba? Oh. Oh, ha? Oh, guys, malapit na ako, guys. Kaya makikita niyo na yung loob na ano, parang chichiryahan na sinasabi ko. Masarap sana siya pang pulutan eh. Kung nasa Pinas lang yan eh. Kung uso ganyan sa Pinas. Ayun lang muna bibilhin ko kasi medyo kapos-kapos pa tayo eh. Oh, ayun na guys. Malapit na ako guys. At ayun na, nakikita niyo yan. Malapit na. Oh, at eto na. Andito na ako guys. Panoorin niyo yung loob ah.
Pasok na ako. Ayan nyo. Tingnan nyo yung ano. Hello, Sadiq! Kamal Halik! Ayun, oh, maraming chichirya na. Alhamdulillah. Nice. Sige, Sadiq. Ah, kita niyo yan. Yan yung mga chichirya dito. Hmm. Kulumiyamia Sadiq sa. Aha, kita niyo yan guys. Mm, ba? Ejite Sadiq ada. Ada ba Sadiq? Ito guys. Ada. Eji Shakil Sadiq talata ba Sadiq? Ada. Badin hada. La ada akhir. Aywa, ada bas kita. Aywa. Talata bas aywa. Ayan, dami, di ba? Aha. Meron pa dyan, oh. Yung napili ko. Ayan. three real binili ko, guys. Mm-hmm. Ayan na. Ayan na. Ayan lang.
Aywa. Alas.
At after ko niyan guys, doon tayo sa pangarap ko na sasakyan at ayan na.
Hello, hello, hello pala sa inyo guys. Welcome. Uh, uh, nakita niyo yung nasa likod ko. Ayun. Dati-rati. Pangarap ko lang yan. Dati-rati. Uh, nasa Pinas ako, iniisip ko yung ganitong sasakyan. No? Nakita niyo, no? Oh, nakita niyo naman siguro yan, di ba? Yan, pinangarap ko lang yan. Um, tawag doon. Basta, hindi ko maipaliwanag. Uh, hindi dito na to ngayon sa likuran ko. Kaya kayo dyan, kagaya kong nangangarap, kagaya kong uh, nagpupursige, patuloy na lumalaban para sa pangarap niyo, para matupad niyo yung gusto. Uh, gayahin niyo na lang po ako na patuloy na lumalaban. At syempre, uh, nagsakripisyo para din sa pamilya. Kaya guys, uh, ito advice ko sa inyo, patuloy lang kayong nangangarap at lumalaban dahil nakita niyo yung nasa likod ko. Dahil hanggang ngayon pinapangarap ko pa rin siya. Hindi pala talaga sa akin. <laughs> Oh, okay lang yan guys. <laughs> Laban lang tayo. Ayan na. Tapos siyempre ito pala yung ano guys. Uh, kapaligiran ng pinagtrabahoan ko. Ayun o. Oh, kita niyo yan oh, ha? Ah, oh, diba? Ganito rito kahit ano, madilim. Okay naman siya kahit nasa parang stopover lang yung lugar na to. Okay naman siya. Oh, ha? Mm, kita niyo yan ah, ha? Mm. Oh, ayun na guys. Oh, ha? Oh. At least yung mga nakakapanood dito na magbalak mag-abroad or Middle East, may idea na rin kayo, di ba? Kung mapunta kayo sa lugar na ganito, probinsya, disyertong disyerto lang asahan nyo guys. Wala gaanong building, basta wala lahat. I mean, meron pero aunti lang. Ika nga kung sa Pinas, stopover lang siya. Sa mga probinsya na kapag nagbabas, ganun. Ganun lang yung ano niya guys. Pares lang din dito, oh. Oh, di ba? Oh, ngayon nakita niyo na yan, ah, oh, ha? Hmm. Kaya kayo, just a piece of advice lang sa mga kapanood dito na magbalak mag-abroad sa Middle East para maging aware kayo at may idea na rin kayo. Ano? Laban lang. Kung dito kayo sa gantong lugar kayo ma-assign, okay lang yon. Laban lang. Yung walang problema. Tapos, pag sa city, swerte kayo kasi maraming magalaan syempre. Syempre yung Indiano na kasama ko. Oh, ayun na guys. Ayun makukulit. Uh, pakisama rin ang dapat dito guys ha. Kaya lagi niyong tandaan yan guys. Kapag uh, mag-Middle East kayo, uh, ano lang, lakas ng loob at mahabang pasyensya. Ayun lang guys. Kaya uh, huwag niyong kalimutan yan. At salamat sa panonood nga pala. Baigarvz T V again. Thank you!